Living life every day, late at night, not okay.
Ay, barakuda. Barakuda, mga master.
All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Uy, lapo. Lapo pa ulit.
I like And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed.
Supal. <laughs> Morning, mga master. Nag-iba tayo ng spot, hindi kinaya doon sa kan. Sa Daya sana kami pupunta ngayon, pero medyo malaki yung tubig doon sa kan, tulay. Sa unang beses ng pagsalang ng tulay, baha agad. Yun. Morning. Unang fishing ngayong taon 2025, kasama natin si Master Dave. Yun, tropa natin taga Santa din yan. So, kuhan muna kami. Set up, set up muna tayo ngayon, mga master.
Set up na ako naman.
May field test tayo galing kay Master Paway. Ayan o. Ayan, 8 grams. Nakahook siya ng Kingdom Savager 2. Try natin kung effective pa rin yung hook na to. So, update tayo mamaya, mga master. Yun. Dito tayo sa may Pasarobo, mga master. First cast tayo dito. Dito lang tayo sa may gilid-gilid. Mamaya na tayo pupunta dun sa may kwan. Basagan ng alon pag low tide na. Dito muna tayo, mga master, sa gilid. Medyo may hangin pa. Medyo malakas yung hangin dyan. Lumakas na maayos dito sa may harapan. Literal na sa gilid lang talaga yung lure natin, mga master. Yun o. Yun, mga master, palit tayo ng lure. Mukhang hindi nakikita yun ah, yung silver. Wala kasing araw. Kaya hindi napapansin ng isda. Ito, paway din. Savager hook din yung gamit ko dito. Go, mga master. Yun o. Ano ako? Pat. Lapat na ako. Walang kawala sa hook. Ganda ng pagkakahook ah. Yun.
Kunin na natin mga master para hindi masiro. Oh, mga master, may kupal na sumunod, oh. <laughs> Ha? Awa na kami makabalasiw. Ha? Guys. Makabalasiw kayo, guys. Ha? Fish on. Ano kaya to? Uy, ito nga pala. Barakuda ata. Ano nga? Uy, barakuda. Barakuda, mga master. Ganda ng kapit. Fish on, barakuda. Anong pumalag, men? Uy. Landed. Barracuda. Makakawala na naman ito. Makawala yung black spot snapper ko kanina. Ano to? Tuhugin mo na nga lang, nakawala pa. Mga master. Unang isdang, pangalawa na sanang isdang iskit. Kaso nawala yung isa. Ayun. Ayun. Ayusin ko lang. Oh. Ayun, oh. Meron sila doon. Ayun. Yun na naman, meron. Kaya to. Uy, black spot snapper, mga master. Yun. May laman yung... Uy, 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 uy. Grabe talaga yung kapit ng hook na to. Savager 2 Kingdom, mga master. Ganda. Kapit na kapit.
Baka may naipon pa na dito, mga master. Baka may nakulong na isda dyan, oh. Medyo malalim yung part na yan eh. Diyan sa may bandang gilid. May barakuda dyan na nagtatago. Hagisan natin. Baka sakali lang naman. Hindi naman 100% sure. Yung mga kasama ko, si Master Jonard, andun, no? Si Master Dave, saka si Jasper, sumunod sila sa amin. Uy, tanggal pa. May dahon, kaya pala hindi nakalangoy na maayos. Uy, malaki-laki to. Ano kaya to? Malaki-laki, bigat. Uy, lapo. Lapo, foul hook. Paborito. Paborito, paborito. Kung makakawala, paborito. Makakawala ka. Yun, landed. Woo! Pangsabaw na. Yun, oh. Dito, mga master. So, yun, mga master, update tayo. Dapat tatlo pa lang yung huli natin. Pabalik na tayo kasi hindi tayo makapagpwesto dyan, oh. Sa lakas ng alon. Tapos maagos pa. Pagitna yung agos niya. Pa-low tide na kasi. Hindi tayo makapagpwesto. Baka tangayin pa tayo ng agos, mga master, mapipilit pa natin dyan, no? Balik na lang, hanap ng ibang pwesto. Yan sa may mga butas-butas sa gilid. Master Jonard, di na tumuloy dito. Bumalik na lang din. Update tayo mamaya, mga master, pag nandito tayo. Kakain muna kami. <laughs> Huli check!
Champion!
Putang ina, harvest na naman. Good size eh. Oh. Sabali si Murutam, Jasper.
Ah, gusto lang ata.
Yun, harvest. Master Arnold. Yo.
Yo, atabnan.
Yo. Oh, yun mga master. Bumabagyo na. Uwi na kami nito. Uwi na kami. Wala, di kaya. Ang lamig. Bumabagyo na. Woo! Si Master Jasper. Ayan. Si Master Dave. Si Master Jason.
Si Jonard,
Tapos nandun si Master Arnold. Harvest din si Master Arnold. So baka hanggang dito na lang mga master. Di na kaya talaga. Nalamig na din ako. Uwian to. So, nice fishing adventure mga master. Nandito na lang siguro. Shoutout sa buong Santa Ana Anglers tsaka sa buong Gonzaga Anglers na Master Owen, Master Jeffrey, Jude, Master Pablo, hindi nakasama, harvest kahapon, Master Darly, si Pops Bry, si Lexus. Yo, shoutout sa inyo master. Shoutout Master Salty. Sana mapadala na yung lure. Tsaka kay Master Richard Villas, yung gumagawa ng Tenkara. Shoutout Gypsy, di nakasama. Yo, yo, yo. So, okay na lang. Yo. God bless. Peace out.